Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang isubscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos na i-upload. Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng partner mo, boyfriend o girlfriend mo? Halos hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba na siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang tawagan o kontakin? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganun maging okay at maayos na kayong dalawa ng mahal mo. Tiyak siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo matapos mong magawa ang ritual na ito. Dapat palaging buo ang tiwala sa paggawa ng kahit anumang ritual. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka lamang ng pulang panulat. Pula po na panulat ang gagamitin natin sa ritual na ito. At pagkatapos ay kumuha ka rin ng maliit na papel at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido ng partner mo ng tatlong beses. At pagkatapos ay hawakan mo muna itong papel, ilapit ito sa bibig mo at ibulong mo lamang ito. Ako lamang ang magiging laman ng iyong isipan sa bawat oras at ako ay iyong kukontakin ngayon din. At ibulong mo lang ito ng tatlong beses at pwede mo dagdagan ang hiling. At pagkatapos ay tupiin mo na itong papel kahit ilang tupi at ilagay mo na ito sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa wallet mo at hayaan mo lang ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo ibulong ang spell araw-araw kung gusto nyo po. Huwag nyo lang pong kunin ang papel, ibulong nyo lang dyan sa likod ng case ng cellphone nyo. At kung nasa wallet nyo ang ritual ay pwede mo itong kunin at ibulong mo ang spell. Pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood at hanggang sa sunod ko pong video. Thank you and God bless.